A day in my life as a content creator at age of 13. Ay, charot, hindi gayon. Sana naman wag niyong seseryosohin dahil pawang katotohanan lamang po. Ay, hindi gayon. Syempre, for today's videos nga pala, ay gagawa nga pala tayo ng project ng ating mga anak. Syempre, katulong ko nga pala dyan ang aking anak. At hindi ko nga lang pala ipapakita na siya mismo yung gumagawa dyan dahil ako nga pala ang bida dito. Ay, charot, hindi gayon. Bali, ang gagawin ko nga palang family tree is isang puno ng saging at puno ng niyog. Para mas maiba naman, hindi naman puro puno lang ng mangga. Kailangan maiba naman yung ating gagawin, di ba? Para bagong-bago sa paningin ng ating mga person. Ay, hindi gayon. Syempre, pagkatapos ko nga palang mag-drawing dyan, ay eto, meron tayong pentel pen na ating gagamitin. Syempre, kahit mauubos na yung paninda kong pentel pen, ay carry lang yan dahil ganyan talaga pag may mga anak, kailangan maging ano tayo, maging pasensyoso tayo sa ating mga gagamitin. Kaya kahit na paninda pa yan at malugi pa ang ating tindahan, eh ganyan talaga. Wala tayong magagawa dyan. Kaya eto nga guys, kahit halos maubos na yung aking panindang pentel pen ay okay lang yan dahil kailangan din ng aking mga anak yan. And of course, dahil ako rin naman ang kumuha sa ating paninda, di ba? At eto na nga pala ay pinakapalan ko na kagaya ng aking mukha. Ay, charot, hindi gayon. Syempre, para mas malinaw at mas maganda ang ating drawing at kitang-kita, ay ganyan talaga yung ginagamit ko na pampakapal sa ating drawing para mas maganda naman tingnan. Kasi kung gagawa ka lang din ng project at hindi mo papagandahin, ay huwag ka na lang gumawa, ha? Ganon lang yun kadali. At eto, dahil tapos na nating pakapalan, ay eto naman ating gagamitin. Syempre, eto nga pala yung nabili ko nung isang araw na sa halagang 98 pesos. Oh, meron ka ng pangkulay. Oh, kung nakikita nyo dyan, ako yung nagkukulay, pero hindi lang ako yung nagkukulay dyan. Syempre, dahil nagpapabideo tayo, kailangan nating magpabida na tayo talaga, tayo lang ang gumagawa. Syempre, pati yung anak ko din ang gumagawa din dyan kasi hindi naman pwedeng aasa lang sila sa atin. Kaya kailangan nating turuan natin sila na gumawa din na para matuto din sila.
Bago nga pala ang lahat, dahil naghanap nga pala kami kung paano makakagawa ng color na brown kasi iilang piraso lang kasi na color. Siguro mga 6 lang ata ito. At fast forward na nga pala tayo. Kung nakikita nyo dyan ay nandito na nga pala ako sa eskwelahan dahil pagkatapos nga pala namin pumunta sa school ng aking anak at hinatid ang project ng aking anak, ay eto naman yung inasikaso ko. Nagpa-print nga lang muna pala ako ng mga picture namin dahil kagabi hindi nga pala ako nakapagpa-print dahil wala nga palang ink. Kaya pumunta kami ng Kadaragan, syempre, para magpa-print man lang ng picture. Mabuti na lang ay meron. At sa wakas ay nakagawa din ako. Kaya dinala ko na lang din yung ano, yung mga gamit na ating gagamitin para parang ano, kailangan talaga maging handa tayo para hindi na tayo binalik-balik. Ay kailangan dalhin na lang natin kung gusto nating matapos agad, dalhin na lang natin lahat ng gamit, ha? Ganyan na lang yung paraan. Kailangan maging ano tayo, madiskarte para matapos natin yung mga gagawin natin dahil alam naman natin na meron pa tayong ibang pwede pang gawin. Kaya kung anong mga dapat natin gawin na dapat tapusin, tapusin na lang natin, di ba? Kahit dito lang sa school. At yan nga pala guys, dahil eto, binabalutan ko na nga pala yan. Dahil di na nga pala lahat ng gamit na ano, na dapat dalhin para lang matapos ko itong ating project. And of course, dahil tapos na nga pala tayo at eto na nga pala ang resulta. O, di ba? Grabe ang ganda ng resulta. And of course, dahil tapos na tayo at maraming maraming salamat. At kung hindi pa kayo nakapag-follow, please follow, like, and share na rin.